Yan ho yung aming pina-extract na pili sap. Sa D O S T po yan. At mismo kami ni Ate Irene, yung nanay ni Patricia Nicole, ang siyang naglakad dahil ang mga bata ay hindi pwedeng umabsent sa kanilang paaralan. At diyan kinunan ko ang video, mauulinigan din ng... Okay, oo. Yan, mauulinigan ang, ang aking boses na nagtatanong ako dun sa in charge ng pag-e-extract. Napakamahal po ng pag-e-extract. Kasi nung unang nalaman namin na pili ang pinaka-main ingredients na raw material, saan kami kukuha ng pili, no? O, so sa, sa Bicol lang meron maraming pili. Yun pala, nalaman namin din na marami din pala sa U P Los Baños. Kaya ako na rin. Tatlo kami ang pumunta doon, ninong ni Nicole, at saka yung aking partner, at saka ako ang pumunta dahil kailangan namin muna alamin kung saan nandoon yung pili, mga taniman ng pili. So nung nalaman namin, kailangan palang gumawa ng communication letter. At yun, sa U P Los Baños kami gumawa at ako na mismo ang pumirma dahil para hindi na kami babalik. No? O, inallowed naman nila na ako na ang asignatory dun sa request. So, dahil nga letter of communication, na-issuehan kami ng permit. At nung time na yon na kailangan namin kumuha ng pili sap, ay merong bagyo. Kaya yung nung na-issuehan kami ng permit, yung binigay na instruction, yung tanging mga, mga puno na nakatumba, hindi pwede yung namatay na at kinatay-katay na nila, no? Yung buhay pa rin pero nakatumba na, yun lang ang aming kukunan ng sap. So, ngayon, kailangan pala, pag, ang pagkuha pala ng dagta, hindi pwedeng ngayon, ora mismo ay magkakaroon na ng dagta. So yun, inabot pa rin ng three, after one week, saka namin binalikan. Kumausap lang kami ng taong taga roon. O, so yan na po yung tagpo na kung saan nasaksihan ko din na nung habang inaantay namin si Yusek dahil nasa meeting siya, at after office hour na yan ha, yung mga interview na yan, medyo ang na- na-feel ko yung bata, yung kaba ng bata, ng dalawang batang yan, na-feel ko yung kaba nila at nervyos dahil ang kakaharapin nila ay isang mataas, mataas na rin na opisyal ng gobyerno, yung undersecretary ng Department of Energy.
Dagta ng pili.
So yan. Ngayon, bin, magaling din naman talaga si, si Yusek sapagkat binreak niya yung kaba ng mga bata sa pamamagitan ng salitang tungkol sa kanilang research. Nung nalaman ni Yusek na yun ang kanilang research, yung biodiesel, sabi ni, nagpatawa si, si Yusek, sabi niya, "Oh, you came to the right person." Palakpakan ngayon yung dalawang bata, natuwa. Doon nabasag na ang, ang kaba ng bata at nagkaroon na ng magandang daloy ang usapan. Palitan ng tanong at nakita nyo, sipag na sipag ang dalawang batang yan ng pagtatanong. Pakilakasan nga, Allen, yung ano.
So, naka-ano siya, naka, parang isang, isang technology lang siya sa ngayon. <clears throat> Where, na pwede naman sana, kahit anong ihalo mo sa diesel, na masubstitutan mo, na bio-based, dapat biodiesel. Pero sa ngayon, ang term natin sa biodiesel applies only to a methyl ester. Yun yung inadapt na definition ng batas. And dapat mag-comply ka dun para masabi na na sumunod ka dun sa batas. So, it's a methyl ester. So, kung sinabi niyong it's a different um, parang additive bio, bio, bio-based na idagdag mo sa diesel, more of additive siya than a biodiesel na, na consideration. So, yung sinasabi natin ngayon na uh, dapat lahat ng diesel may two percent biodiesel, hindi siya magfo-fall doon. Kasi baka pwede niyang improve nga yung quality ng diesel pero hindi siya fatty acid methyl ester. So yung biodiesel natin sa ngayon is, yung fatty acid mo is coconut oil. Coconut oil na i-process mo, i-esterify mo, siya na yung coco methyl ester or biodiesel. Sa ibang countries, meron kang palm oil ang ginagamit as feedstock, merong soybean oil, merong rapeseed oil, uh, canola oil, mga iba-ibang plant oils. Yung ibang countries, lard naman. No, pero very, ano kasi siya eh, yung madaling mamuo pag lard.
Okay, di po ba narinig nyo? Actually, yung ibang usapan nila dyan, hindi na halos namin maintindihan ni Ate Irene kasi talagang may mga scientific terms na binigay si Yusek dun sa dalawang batang yan.
So, pwede siyang, yung problema, yung stability niya, medyo mababa. So, hindi siya masyadong kinoconsider. So, it's more of vegetable oil.
And again, yun yung in-appreciate, special mention ni Patricia Nicole dun sa Balitaan sa Rembrandt dahil talagang hindi alam ni Yusek ang pagbisita namin yan na meron siyang bisitang mga estudyante.
So, sa ngayon, sa atin sa Pilipinas, coconut. Ngayon, siguro yung sa inyo na project nyo is how to improve the quality of diesel. So, naghanap kayo ng additives. Sino nagbigay sa inyo ng subject na yun?
Surprise din sa kanya yan yung time na yan.
Yung teacher po yung nag-suggest sa amin kasi um, napansin niya po na lagi <laughs> um, medyo focus namin po yung sa biodiesel po na pwedeng may extract.
At nakita nyo naman.
Mm-mm.
So, nasuggest niya po na baka raw po pwede yung P L I S A P kasi um, tawag doon, yung ginawa niya ma'am.
Parang abundant naman siya dito, tapos parang may quality siya na pwedeng gamitin po para makapag
Anong subject niyo sa kanya?
Yan si Arian.
Biology.
Yan si Nicole.
Advanced Chem and Research. Not necessarily po namin sa BusChem talaga.
Mm-hmm.
Nagkataon lang po.
Mm-hmm. So, yun. Um, meron ba kayong initial na parang analysis, composition ng ano niyo?
Hindi po.
Kasi kung sinabi niyang maganda siyang quality, pwede mo siyang idagdag gawing additive for diesel. Anong properties niya? Di ba, marami ba siyang oil? Kasi kung ihalo mo sa diesel, dapat oily siya. Kasi sabi nga, ang, ang feedstock natin nga sa ngayon is coconut oil eh. So, parang ang consistency niya may pagka-viscous, oily. So, kung pili sap, hindi ko lang alam kung ano yung percentage ng oil mo doon. Kasi para ihalo mo yan doon sa diesel, dapat maganda yung magiging homogeneous yung mixture. Kasi kung off siya,
Isa sa problema ng mga batang yan, yung paghahanap ng neat diesel. Ibig sabihin, yung raw na diesel. So, malaking-malaking tulong ang ginawa sa, uh, sa project ng mga bata, yung ginawa ni, na recommendation letter ni Usec. Nakatulong yun sapagkat dahil hindi available sa market nga yung neat diesel, kaya ayan, sa pamamagitan ng kanyang recommendation na nagkaroon ng participation ang Sea Oil. Libre yun ha, hindi nila pinabayaran sa mga estudyante for the sake na gusto rin nilang masuportahan ang mga bata sa kanilang research.
Diesel na diesel type po na ginagamit sa mga
Ah, well,
Ang mga estudyante ng Manila Science ng Manila Science High School ay hindi naman talaga mga mayayaman. Kaya kung ano man yung naging tagumpay nilang yan, dahil sa tulong pa din, special mention, yung Chinese Federation Chamber of Commerce. Yan, isa yan sa mga pinasasalamatan ni Nicole dahil nakasuporta sa paglipad, sa pagpunta sa ibang bansa, dun sa kanilang gastusin sa eroplano. Apat silang pinapunta, sinugo ng Manila Science at hindi nabigo ang lahat ng tumulong sa mga bata, estudyante ng Manila Science High School. Lalo na yung teacher na nag-initiate ng research dun sa research na project.
Marami siyang, ano, marami siyang yung composition niya. Kasi yung petroleum hydrocarbon niya.
Ah, ang pinaka-pure lang dyan is bandang L P G kasi tawag ko dyan butane propane. And kung ano, may
Ah, ang pinaka-pure lang dyan is bandang L P G kasi tawag mo dyan butane propane.
So L P G mo is propane butane. So ito yung gas. After that, liquid na. So
So L P G mo is propane butane.
And then diesel kerosene.
Ito yung gas. After that,
So ito, kasi kung ang sunod nito is bunker oil na eh.
And then diesel kerosene.
So talagang malapot na na, na oil.
So ito, kasi kung ang sunod nito is bunker oil na eh.
So yung consistency mo dito sa diesel, sabi nyo ang properties niya.
So talagang malapot na na oil.
So kung um, mag-iwan ka na lang ng email address para padala namin yung standard na diesel.
So yung consistency mo dito sa diesel, sabi nyo ang properties niya. So kung um, mag-iwan ka na lang ng email Padala natin yung standard yung diesel.
Kaya andun yung properties niya, no? Dapat Ano, picture. Okay, i-compare mo ngayon doon sa property na lalabas.
Andun yung properties niya, no? Anong texture niya, anong temperature, anong
Alin? Hinaan ko lang.
i-compare mo ngayon doon sa properties ng biodiesel.
Hinaan mo na. Okay. So, yan. Oh, yeah. Okay. So, habang nagtatapos, yan na po ang mapapanood nyo sa inyong screen. Okay. So, yan po. Talagang very, very uh, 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 appreciated ng mga bata ang malaking-malaking tulong ng U S E C Sec- Undersecretary Zenaida Monsada. Thank you po, Madam.
Doon mo makikita si ano, tingnan mo yung properties kasi pag hinalo mo yan, dapat property pa rin ng diesel yung
Babalik po kami dyan sa inyo upang magpasalamat ng personal. Ganon din naman, nais ko pong uh, bigyan lang ng diin na ang pagkakaroon ng pagtatagumpay ng isang bata sa ating lipunan ay hindi magagawa yan ng isang sangay lang.
Pero hindi mo siya mas-classify as biodiesel kasi kung iniisip mo, hindi mo siya i- hindi mo siya
Hindi yan magagawa ng isang ng sangay lang ng gobyerno.
hindi siya pwedeng i-refer na biodiesel.
Laging, di ba sa structure, laging apat.
It could be, kung maganda yung lalabas sa inyo, siyempre as we progress, kasi isang portion, isang portion na lang ang natin
Merong north, east, west, south na muhon para magkaroon ng tibay ang structure. So, ang bata ang nasa gitna.
But as defined ngayon ng biodiesel,
Kung, kung gagampanan lang ng gobyerno natin na ng mga tao o namumuno o namamahala sa gobyerno natin ang kanilang talagang responsibilidad sa mga mamamayan, makakatulong, magkakatulungan para magkaroon isa siya sa muhon na magbibigay ng tibay para sa itatayong pundasyon ng bata.
fatty But it could be a biofuel eventually. Biofuel. Imagine ko kayo yung hindi. <laughs> Diba?
And then yung magulang o yung guro, pagkat ang magulang ang unang magtuturo sa bata, tapos yung kanyang iglesia.
Kasi kung science kayo, di ba parang may gusto ka talaga mag-engineer.
Kami ang sumisimbolo sa, sa, sa usapin kay Nicole, kami, ako ang, at ang partner ko, ang sumisimbolo sa iglesia.
Eh, biofuel mix is the general. Lahat ng klaseng fuel na haluan mo. So, sa ngayon, ang pinaka-common natin na fuel for transport, diesel at saka gasoline.
Kailangan magkaroon ng isang samahan dahil hindi lahat ng panahon ay kayang ipaliwanag ng ama't ina ang mga katuruan tungkol sa espiritual.
So, yung biodiesel is the parang, ito yung idadagdag mo sa diesel.
So yung tunay na iglesia na natunay na nagbibigay ng katuruan pang-espiritual, yun ang inyo nang hanapin.
Pero biodiesel siya. Kasi ang, ang diesel yung fossil fuel.
At yun ang isa sa mga pundasyon ng bata sa kanilang itatayong structure na kanilang kung saan sila makikilala.
Yung hindi yung
At again, yung pag-aaral ng material at espiritual, ang material ay tatlong antas yan.
plant na ano na. So, fossil fuel, petroleum. Ngayon, meron kang biodiesel galing sa halaman.
Ready, get, set, go. Elementary, high school, at college.
So, halimbawa coconut oil.
Napaka-critical ang stage ng college sapagkat nandun yung edad na yon, yung transition from bata to mature.
Yun yung pinaka malapit tayo ngayon. Siya na yung malapit na malapit na sa
No? Na, yun ang critical state, yun ang critical age ng bata.
So, siya yung hinahalo. So, sa, sa gasolina naman, ang biofuel mix na natin ngayon is ethanol.
Kaya kapag yun ang nasabayan mo ng pagbibigay ng tamang information, tamang paliwanag sa mga sa mga tanong nila sa buhay, dyan, matatandaan at matatandaan nila yan.
So, yun yung hinahalo natin.
Sa ngayon, ten percent rebate ng gasolina at ethanol.
Pansinin nyo na ang mga bata, ang best friend nila ng high school, long time na nilang magiging best friend yon.
E ten ang tawag, ethanol ten percent.
Kahit na magkaroon na sila ng asawa, ng anak, halos namimaintain nila yon.
Yun yung gasolina Sa diesel naman, two percent na ano, B two ang tawag.
Dahil sa kanilang pagiging mag-best friend, doon na pundasyon yung hindi pa sila nagkakaroon ng mga selfish motive sa pag- pagpili ng kaibigan.
Biodiesel two percent. So, iba-iba yung, sa, sa ethanol naman, ang pinakasource yung United sa ibang country.
Okay? So kung ano yung natural nila at kalikasan nila, yun ang kanilang basihan muna sa paghahanap ng mga kasama sa buhay.
Uh,
Okay? So ayan, unti-unti nyo na nabibigyan ko na ng diin yung apat na muhon na structure na kailangan sa isang structure para maging matatag yan.
sa, sa North Luzon, Cavite na yung Thailand, ginagamit sa cassava. Iba-iba yung mga ano, mga country.
At again, kahit sa computation ng pag-aaral natin sa eskwelahan, north, east, west, south, yung X and Y axis, may mahalagang mahalagang partisipasyon yan sa computation ng mathematics natin.
<clears throat> Yun yung ano, biofuel pa rin yung tawag. <clears throat>
Okay, so muli oras na naman po sapagkat talagang kung may alpha, merong omega. <laughs> Yan. Katulad ng ginampanan namin ng New Year, kailangan sinelebrate din namin ang aming bag, ang lumang taon na mayroong panalangin, kanya-kanyang panalangin.
Bawal na magbenta ng
Pero ang pagpasok ng bagong taon, alauna ng madaling araw, pagkatapos ng picture taking, pagkatapos ng kainan, alauna ng madaling araw, sabay-sabay po kami, bawat pamilya nag-alay ng panalangin bilang pagbubukas namin sa aming bagong-bagong taon two thousand fifteen.
Um, baka pwedeng pag-insert
Kaya yung pong picture namin yan, yan ho ay family picture kung ilan kami nakatira sa loob ng bahay.
Naman
Yung bilang po ng taong yon, yun po ang aming ginampanan sa paghahanda ng bilog-bilog na prutas.
Six liters lang yung kailangan nila. Saan po pwede Refinery lang pwede Dito yan
Yan ho yung sarili kong pamilya, mga anak ko, tatlong anak ko, ang aking apo at ang aking manugang.
Kasi bawal dito. Bawal dito. Dapat pala dito.
Yan po ang aking pamilya ni Nicole, yan yung kanyang tatay at nanay, Ching at saka Robles family.
Ah, mag-ano kaya ng special?
Trese po kami sa isang bahay at tresing prutas po ang aming inihanda. Kasi yung bilog-bilog na yan ay umuugnay sa bilog-bilog sa ating mga planeta. Sa kanya na ho malalaman yan sa susunod na mga episode ng ating bu- buhay dito sa Tindig by Etamar. Okay, so ako po nagpapasalamat kay Madam Fe Nicodemus bilang chairman ng Kakampi sa pagbibigay sa atin at pagbubukas ng pintuan para makaniig ko kayo, makasama ko kayo at makaugnayan ko kayo dito sa ating programa. Okay, so marami pa po akong ihahatid sa inyo sa susunod dahil patuloy po akong gagalaw sa pamamagitan naman po ng aking mga produkto, ang Ultra Pure Water Purifier at ang Elmo's Skin Whitening Soap. Yan, magdi-discuss po tayo ng tungkol sa tubig uli sa susunod na Martes. Okay, muli ako po ang inyong mami, ang bumabati sa inyo ng manigong bagong buhay at maliwanag na kaisipan. Magkita-kita tayo hanggang sa muli!
Kay di pagtindan mali, di mapigil ang ugat ng galaw ba.